Guys, so welcome to our YouTube channel. If hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please subscribe, like, and share, and hit the bell button below. Salamat!
Hi guys! Good afternoon, good evening. Saan mang sulok kayo ng mundo ngayon, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Update po sa mga puppies, sila po ay nag 1.5 month na po. At saka ngayon, ang kanilang second deworming. Ngayon po ay July 1. Kasi mga 1 week na lang po, kukuhanin na po sila ng kanilang magiging bagong pamilya. So, kailangan makapag second deworming bago sila maipunta sa kanilang magiging mommy at daddy. Ito po, kikiluhin ko muna sila bago po painumin ng pang-deworm. Unahin po nating ikilo ay si Dos. Nung nakaraan, 1.5 kilo po to. Ngayon kaya? Ito po si Dos ngayon. Malaki na. Kilo muna kita, nak, ha. Higa muna ikaw. Higa lang, higa lang. Higa lang, higa lang ikaw. Ayan, ano natin, i-ano natin yung kilo. Ayan. 2 and 3/4. Ay. 2 and 3/4. Si Dos. Sunod si Kikay. Ayan, si Kikay nakaraan ay 1 and 1/4. Ngayon kaya? Oh, 2 and 1/4. 1 kilo ang nadagdag. Sunod si Lablab ay 1 and 1/4 nakaraan. Mga tulog kasi sila eh. Mga tulog kasi, binubuhat ko lang. 2 kilo si Lablab. Tulog pa rin, oh. <laughs> 2 kilo si Lablab. Ang huli, si Molly na 1 kilo nakaraan. Ito po si Molly. 1 kilo lang po ako nakaraan.
Oh, 1 and 3/4. Nadagdagan siya ng 3/4. Inuman na. C2, 2.75. Ito pa rin po. Papainom sa kanila pang deworm. Ayun na, nak, nak, ikaw muna, nak, ikaw muna, nak. Ay, sus na, sorry naman, sorry naman, kaya natulog sila eh. Tulog po kasi sila, kaya ganun. Nang namnam tayo. Ah, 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 very good. Isa pa. <laughs> Isa pa. 75 pa. Kasi 2.75 ka po. Kilo. Yun. Very good. Very good po si Sito. Love you, Sito. Sunod ay si Kikay. Kay, Kikay. Si Kikay ay 2 and 1/4. Namnam tayo. Namnam kami ng kaikay. Ang sarap. Ang sarap, sarap pa. Isa pa, isang 1 ml pa. At saka 1/4. Opo, kunti na lang. Kunti na lang. Isa pa. Isa pa, isa pa. 1/4 na lang, 1/4 na lang. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang, 1/4 na lang. Very good. Sunod, si Lablab. 2 kilo, si Lablab. Si Lablab.
Si Love Love, 2 kilo. Ano? Sarap. Isa pa. Very good. Okay na, okay na, okay na. Sunod, si Molly na 1 and 3/4. Asan na Molly ko? Molly, baby. Ay, na. Ah? Very good. Isa pa. 1 and 75. Very good. May tira pang kaunti, oh. Hindi na po ito painom kasi kailangan tama lang sa kanilang timbang. Okay na po. Okay na po. Tapos na. Babush. Bye!
Thank you guys for watching. Hanggang sa sunod na kabanata. Paalam!